Honda PCX 160 Center Stand Maintenance and Repair. Ito po ang ating gagawin sa kalye lamang at ligtas ang mga nag-iingat. Pagkatapos lamang ng aking intro, welcome to Ka Kalye Jhong TV. Mga gamit katulong natin sa paggawa, pako na diono, flat screw, long nose, bato na pangkalang sa gulong nito sa atras at abante, at siyempre sa tagiliran nito upang stable ang tayo ng ating motorsiklo. Ganito tanggalin ang spring ng center stand. Isiksik mo yung flat screw upang magkaroon ng awang at siya mo namang ipapasok ang diono na pako katulad ng nakikita niyo. At pagkatapos yun ay ipitin natin ang long nose natin. Di ba yun? Tumalsik na. Iba yung pag-iingat po upang iwas aberya o aking mga tagapanood. Ito na ang spring nating tinanggal. Sa kabila, tanggalin natin ang lock at washer. Pagkatapos natin matanggal, subukan natin itulak. Katulad niyan, itutulak natin sa kabila, papunta sa kabila. Kung hindi kaya ng kamay, ay subukan natin pukpukin papunta sa kabila. At ayan, pinupukpok ko na papunta sa kabila o aking mga tagapanood. At kani-kanina lamang ating pinukpok ang tornilyong mahaba. At ito na ilalabas natin sa kabila. Ayan, hinugot ko na. At makikita na natin yung sirang center stand. Isang mahalagang paalala, ang lock at ang washer ay itatago natin ito dahil kakailanganin pa natin gamitin yan pagkatapos nating malinis o ipagawa ang ating center stand na sira o aking mga tagapanood. At katulad niyan, ating lilinisin itong ating center stand bago natin ipagawa. Ganyan, no? Nilinis ko na o aking mga tagapanood at aking nang ipapa-welding upang bumalik ang tibay at tikas nito. Pagkatapos ay ating babanatan ng primer at itim na pintura at ating i-sprayan na sandali upang sa ganon ay magbalik bago na naman, bagong tingin lang, bagong pintura. Kakalye at sa aking mga tagapanood. At ito na, nagpapasensyo na, nawala na yung kanyang bulok at akin nang ibinalik ang center stand na aking ipinagawa o aking mga tagapanood. Sana po ay nakakapagbigay tayo ng konting kaalaman kung paano tanggalin ang center stand sa ating mga tagapanood. Maraming salamat po sa inyong lahat.